Mababa na ba yung coolant?
<laughs> Wala nang coolant.
Wala na. Ano, paano ko malalaman?
Tatanggalan ng coolant yung motor mo. <laughs> Para makita mo, pag umilaw, maging pamilyar ka.
<laughs> Para makita ko. Oo.
Kita mo, ayan oh.
Natalo ka.
Oh.
Kinakain na.
Oh, hindi ko nag oh, sabi na.
Yun oh. Ay.
Ay, kasi
Para hindi malunok ni Kape oh. Para hindi malunok eh oh.
Puta, parang amoy puwet ah.
wala. Teka, tagilid natin, silipin mo yung ano.
Ayun oh.
Silipin mo yung pinakababa.
So yun, may kasama kami dito.
Gamit, teka lang, teka lang, teka lang.
May issue yung motor niya. Umiilaw yung temperature nung sa kanyang radiator.
Gagawin tutorial. Kunin mo yung plaka sa ano pangalan ng may-ari.
Pulang-pula. Hindi na, so inaalam namin kung ano yung dahilan.
Yung ano, yung naka-side stand tsaka ano.
Yan. Kasi,
Op, op.
pero nangyari na sa'yo dati yan, Kap, di ba?
Uy, sige, silipin mo. Silipin mo sa pinakababa ka.
Yan.
Teka, pinatay mo eh.
Kaya lang, parang yung sa magneto ata may pinagawa siya.
Sa pinakababa yan, dala mo yung sa pinakababa. Sa pinakababa ka, tingnan mo. Humiga ka kasi.
Ayun ka.
Ayun, oh.
Sa pinakababa mo silipin, makikita mo yan.
So, nandito kami, oh. Nandito kami ngayon sa may, ano yan? Cabugao. Cabugao Police Station. Pero wala namang napulis sa amin.
Teka, dito mo itaob.
Dito lang kami nag-park.
Dito mo taob para madali gumamit ka.
So, on the way kami sa Paoay, sa may Sand Dunes, sa Laoag.
Dito mo itaob ka. Sisilipin ko muna. Para madali gumamit ka.
Bumili ka ng coolant? Mababa na ba yung coolant?
<laughs> Wala nang coolant.
Wala nang laman.
Wala na.
Man, wala na.
Paano nangyari? Baka may leak.
Ayun na nga silid eh, oh. Silid. Ayun na silid.
Tama yon.
Lady.
Kasi tapos na yung leak eh. Ubos na, lead na yung kasunod.
Oh, yun na kasunod pala.
Wala ka eh. Doon nga sa may ano.
Ano?
Puro tuyo dito eh.
Ito kasi yung mga maninipis na maliit dyan, hindi yun ang magtutungo.
Puro tuyo ka. Para sa ilalim ng ano, nung sa may reservoir.
Ngayon mo lang yan na, Vansen. Kahapon wala pa.
Asan ang tagas?
Kaya, iyan mo yan, sabihin mo.
Wala sa radiator, sa hose lang.
Ito mo.
Sikat si Kapili,
Ay, kunin mo yung
Baka nagkalo yung
kitang-kita to.
Ito kaya delikado sa iyo. Di ba, iniigaan talaga, oh.
Eh, wala dito.
Shampoo ginamit pa lang yan, mahal na.
Tagal pang naligo.
Oo, nilawlaw lang doon sa ano.
Sa coolant ata kap eh.
Kahit na ibili mo na dalawang pagod dyan, di ka natalo dyan sa magkano mo yan.
Kaya tagilid na pa kami. Tagilid na pa kami. Wala na eh.
Wala na.
Alisin mo yung salamin mo kaya.
Eh kung lagyan nyo muna para malaman nyo kung may leak.
Kap, hindi mo makikita yan, Kap. Kasi yan, Kap, nag-aano yan, pag may pressure na.
Wala dito eh. Wala dito.
Kasi hindi pa umaandar, no?
Mukhang doon sa ano ka, reservoir.
Doon lang pala, ano.
Yan.
Sa reservoir. Wala dito.
Yan ang
Kap, tingnan mo yung galing, ito, tingnan mo yung galing na hose dito sa ibabaw, Kap.
Wala, wala.
Yung galing sa ibabaw.
Oo, tuyo ka to.
Hindi yan sa reservoir kap. Laman yung reservoir eh.
Hindi, ang problema, niluluwa,
Baka niluluwa, tapos doon pumapasok sa may ano, yung di nasa tuktok ng tank ng reserve. Di ba may hose pa doon?
Hindi, dapat aapaw yun. Wala namang overflow yun eh.
overflow niya yun.
Hindi naman siya punong-puno eh.
Hindi kaya takip ng tank.
Ubus na ubus naman natin yun. Bili ka pang isa, pamparto up.
Kaya puno na.
Iikot pa yun eh. Ilalabas din niya yung hangin yun eh.
Okay, pero okay na.
Ano ba ito? Saan ba makina mo?
Ano ka, Kap? Ano, bilang mo pa ng isa para sigurado.
Sige, sige.
Hindi mo dadaanan pa tayo.
Ano, paano ko malalaman?
Tatanggalan ng coolant yung motor mo. Para makita mo, pag umiraw, maging pamilyar ka.
<laughs> Para makita ko. Oo.
Ganyan din natin ah. Yung isa?
Wala, hindi ko kita dito eh. Ah, kasi nalagyan na eh. Paano, kaya pala namatay na eh.
Bakit kanina?
Nalagyan na yung ano. Hindi, sabihin, nahanap ko kung saan yung ilaw.
Hindi ko napapansin.
Ha?
Yung pala, eh, wala na kasi nalagyan na.
Ilaw ng check engine?
Yung sa coolant. Yung sa temperature.
Ah, meron pala.
Dito ata yan eh.
Hindi, okay lang yung kamay. Wala naman.
Kapag mainit.
Ah, okay.
Ay, hindi, iba pala yun. Temperature ng ano yun eh. Surroundings.
Hindi, mamaya na tayo Malaysia muna mag-stop natin kung baka biglang umilaw na naman eh. Hindi pa tayo nakakalayo eh.
Ano pa?
Hindi, yun yung ano na yun. Ay, oh, walang
Kaya
Pag nakargahan na ganyan.
laman kasi.
walang laman.
Ah.
Walang laman kaya uminit.
So kailan pa huling nag-ganon?
Kagapon pa.
Ay, nagkapon nung nakita ko. Pero nawala siya.
Nawawala.
O kahapon nabanggit niya umiilaw tapos nawawala.
Ngayon natuloy yung hindi na nawala.
Pero dati ngayon.
Ngayon hindi na. <laughs> Yung pala wala na talaga, said na.
Ah, pag okay tayo, pati naman yung ilalim, baka ano yun doon.
Kahapon may nadidetect pa siguro.
Bara.
So ayun guys, meron pa kaming isang kasama na mga nagkakaproblema doon sa kanyang panggilid. Nararamdaman niya raw na yung isang clutch spring niya ay parang natanggal. So ngayon bubuksan namin. Buti may dala siyang spare.
Kaya sinusubukan mo na naman kami ngayon.
Masisira yun.
Baka lalong tumagal.
Tama yun. Kap, yan dapat buhusan mo. Hindi mo ba chinik yung spring, Kap?
Hindi, bubuksan ko nga.
Eh, bubuksan pa lang eh.
Ah.
Chinecheck mo na yun.
Tinignan mo na kung
Pag kinain mo yan, magsiselos ako.
Chinecheck muna kung sino nagbibigay eh.
Tinignan ako.
Alam mo, kalokohan na naman.
Kita mo, paano ka namin iiwan? Hindi mo alam, napapasaya mo kami.
Ayaw niya tanggapin pag Ah, PJ!
Oh, support, support. Oh, baka
Ayan, tanggapin pag ikaw, baka malata.
baliktad.
Hindi, hindi, hindi. Tama yan. Paluluwagan niya eh.
Oo.
Oh, baba na naman. Pwede na ako tatlo yun.
Yan, diinan mo lang dyan, diinan mo lang dyan, Kaprobi.
Ha?
Ha?
Naka lang, naka lang.
Wala naman akong timbang.
Meron yan.
Kaya ba?
Oh, di ba? Na kontra. Oh.
Tapos ang ending, hindi naman pala, no? Walang ya. Tapos magpa-andar ulit, wala naman pala. Wala.
Meron mang meron yan. Mararamdaman ba ni Kap yun?
Oh, baka may gusto pa dyan, chicha corn.
Alak na lang kulang.
<laughs> Tapos may dilis pa, oh, pulutan na nga. Flashlight, kailangan na?
Sabi niya, pagod ka na dyan po.
Kita pa naman. Yan na, yan na.
Kami, lumesa na.
Ayan na, ayan na.
Malalaman na.
Ano? Bili kayo sa Alfonso doon.
Wala.
Ay, puta.
Ano?
Ano?
Ito, kulang sa higpit, oh. Ito ang kumakalang, ito, kulang sa higpit, oh. Ito. Ay, tamo, ayan, oh.
May tayo ka.
Oh.
Kinakain na.
Oh, hindi ko na.
Ay!
Oh, sabi na.
Baklas ka agad eh, no?
Kaya dapat matuto ka pag naggagawa ka.
Hindi, ako rin ang nagano net. Hindi, wala. Ito.
Hindi mo naigpitan.
Ito yung kumalang, eh.
Oo, hindi na naigpit na gusto.
Hindi ko nakikpitan siya yung nakaraan.
Kaya nung tinanggal mo yung bell, gumalaw na.
Oh.
Yun. So, yun lang, may kunti lang na ikutan.
Teka na yung diin mo ka.
Tangina kasi, umiinom tayo nun eh. <laughs>
<laughs>
Yung pala kasalanan.
Yun pala eh. Nasisi. Oh, ikaw pala talaga may dahilan.
Pwede
Damay ka na naman pala.
bang pabaklas din nung akin?
<laughs> Nagdududa na.
Parang duda din ako. Parang duda din ako dun sa akin.
Para makasabay mo, kasabay ba ginawa?
Oh, sabay sila di ginawa. Tapos, bago ako natulog, isang bote.
Yung lang. Nako.
Pagising ko, dalawa na.
Ay, may kinalaman nga.
Kaya pala.
Ayun oh.
Ito, malugat. Yun yung kumakalang.
<laughs>
Hindi yung spring na ano.
Hindi, may na rin na ginawa na natin kaysa baka pagdating natin doon manipis na yan.
Yung pa tayo
<laughs>
Hindi, tsaka baka mag-stack up bigla.
Ah, hindi siya gagalaw, hindi siya mangyaring gano'n.
Eh kasi kinakayod na eh, oh. Kinakain eh, oh. Tinan mo.
Kain mo ano.
Sumasabit eh.
Kailangan ituro yan sa mga bata ni Monitech.
Ang malupit doon, naungas pa ako eh. <laughs>
Okay, papakitin muna natin yung spring.
Dami ng content nito.
Tawad.
Oy, magpa, ano ka, invitational ride pa.
<laughs>
Sagot mo lahat ha. Dollar kita eh.
Sirain niya yung ano. Sirain niya.
Yun lang ba?
Ah.
Hindi mo na chinek yung spring?
Ha?
Yun lang.
Okay na may spring?
Hindi, okay yung spring.
Kakakabit naman eh.
Yun lang talaga, lumuwag.
Papa, kunin mo pa.
Yun oh. Ay!
Naisahan ka ata ron ha.
Ang laki ng tingin na.
Inay kasi.
Para hindi malulok ni Kape oh. Para hindi malulok eh oh.
Puta, parang amoy puwet ah.
Nakatuwa-tuwa lang eh.
Tangina, kaya pala ay subo yung mali. Papakain ba naman ako sa camel?
Hindi mo lang nagtaka sa kamay eh.
Buti nakaset up yung video ko, di huling-huli.
Oh.
Tinulak talaga yun.
Dahil nililigtas nga kita, mababangga ka kami. Ulo ko. Kaya pala kakainin ako ng camel eh. Pag yun, di mo ginawa sa akin.
Ayun, may naiwan tol.
Nung wala akong ano, nung wala talaga akong
Huwag na matakilit na! Ay, puta malusong!
Kasi driving alam niya.